Ngayon po magaganap ang reunion ng mga artista at celebrity families na sobrang bihira po sila magsama-sama sa harap ng kamera. At isa po yan sa mga inaabangan parati dito sa Family Feud. At yan din ang hatid namin sa Septemberific episode tonight. Ang first team, ang Palaban Tribe. Ang kanilang uh, team captain. The team is led by a great actress, content creator now, first time mom. So let's give a warm welcome to Bianca King. Good to see you here in G M A again after a long time.
It's been a really long time, pero maraming salamat and thank you for having me.
Ay nako, the pleasure is ours, Bianca. At syempre, kasama ni Bianca mga barkada niya, yung mga nakasama niya dito sa G M A, ang Palaban Tribe. Bianca, sino-sino ba sila?
Yes. Etong isang uh, magandang mompreneur na to, kumare ko, for years and years now, I C Mendoza.
Hi, mga mommy! Hello, Kuya Dong! Happy to be back!
At, it, at ito naman isang maswerteng naging leading man ko mga some ten years ago and more, si Adrian Alandy.
Welcome back. Ten years. What's up, Adrian?
Ito namang isa ay uh, napakagwapo at makisig at nakasama ko rin siya sa huli kong show na magkasama kami sa Sinner or Saint, Polo Ravales.
What's up, Paul?
Hi. It's always nice to be here, of course. Uh, my friend Ding Dong.
Oh, sir, Paul, welcome. May, may broken.
Regular na yata ako dito, bro.
Kahit araw-araw. <laughs> Araw-araw. Next month. Oh. Kami rin ni Bianca, siyempre, sa, sa G M A.
Hindi, hindi, hindi ko mabilang.
Jezebel. Ang daming pinagsamahan.
Ang dami.
Pero siyempre, memorable din yung uh, Dyesebel, di ba? Sa Dyesebel, among many others.
Jezebel, among many others, Atlantica, Marimar, Movies pa, One True Love.
Yes. Pati, correct.
Oh my God.
Di ba?
Dami.
Ang tanong, babalik ka ba sa, sa acting anytime soon here in G M A?
Yes. Depende lang talaga yan sa timing.
Yes.
Timing is everything.
Naintindihan naman nila eh, dahil siyempre, you're a mom right now. Di ba?
Yes.
Mom to baby Sadie. How, how is she?
Yes. She is a perfect baby nga. Perfect siya kasi, ayan, kasi napakabait, hindi siya namimili ng mga tao, magaling siya matulog at kumain.
Ayan, ayan, wow.
Yan ang mga pangkaraniwang mga comment sa social media kasi nga medyo matakaw siya.
Tsaka grabe sa car seat, walang reklamo. Safety first. Pero dito, <laughs> hindi kayo safe. Kasi itong makakalaban nyo, ang Team Castle, eh palaban din. Kaya good luck sa inyo, Palaban Tribe. Kilalanin natin ang Team Castle, of course, led by uh, actor and father of three. Please welcome my good friend, James Blanco. James, welcome again.
Thank you, thank you, thank you. Maraming salamat.
Okay. James, gusto na namin makilala ang family mo. Please do the honors of introducing.
Yes. Ito, siyempre, ang aking panganay na isa sa mga pinakamakulit at maraming <laughs> tanong.
<laughs> Hello, everyone.
Ayan, si Inigo.
What's up, Inigo?
At ang uh, aking pangalawang anak na pinakatahimik at nako, pag tinext mo to siguro sasagutin ko na ito mga after two weeks.
<laughs> What's up, Basti?
Si Basti.
Parang opposite ba sila?
Oo.
Parang gano'n, gano'n, no?
Ito naman ang kuya ko na pinakatahimik sa amin.
Yan.
Ayan, kuya ko Paul, si Paul.
Kuya Paul, welcome! Alam niyo, recently po ay may nag-trend na picture ng mag-aama, sila, sila nila James. Ito, tignan natin siguro kung anong picture yan na nag-workout si Ayan, oh.
Ba?
Siyempre, yan ang magandang workout na mag-aama. Bukod sa workout, anong mga bonding moments nyo, Inigo?
Oh.
Uh, we play basketball together.
Yeah. Ay, naku, siyempre. Galing mag-basketball si parin James.
Ayun.
And um, we just go to church and that's pretty much it.
And?
Every day we just hang out. Ganun lang.
Oh, that's great, that's great. You know, as a family, we do memorable things together. And I hope uh, this will also be memorable for your family today. So good luck.
Yes.
Manalo matalo, basta mag- mag-enjoy tayo dito.
Thank you. Yes.
Team Castle and Palaban Tribe. Guys, alamin na natin ang sabi ng survey. Huwag na natin patagalin pa. Bianca and James, let's play round one. Come on. Good luck. Narito ang inyong tanong. Nag-survey kami ng isandaang Pinoy. And the top five answers are on the board. Sa Santacruzan, sino ang madalas kinukuhang Reyna Elena? Go. Bianca.
Magandang babae.
Isang magandang babae. I'm sure nag-Reyna Elena ka na.
I'm sure nagawa ko yan.
Di ba?
Oo, I'm sure.
Nandyan ba ang magandang babae? <laughs> Top answer. Bianca, pass or play?
Please!
Alright, let's play round one, James. Balik muna tayo.
Good answer! Good answer! Good answer!
Si F C I C talagang gustong bumawi.
Nakababawi talaga ako.
Babawi. Ha? Babawi tayo. O sige, sa Santacruzan, sino madalas kinukuha ang Reyna Elena?
Okay. Ah, uh, beauty queen.
Beauty queens, mga...
Good answer! Beauty queen, beauty queen.
I see. Nung um, nag- nag-escort ka rin dati, as Constantino.
Ay, oo. Ayoko na bumalikan, oo.
<laughs> Pero, alam mo, naalala ko.
<laughs> Yes, bakit?
Andun ako noon. Andun ako noon.
Oo.
<laughs>
Lagi ako nung child star ako, kinukuha ko lagi escort ng mga Reyna Elena. Medyo labag sa loob ko, pero ginawa ko po yan nung kabataan ko.
Yes.
Yes.
Yan. O, alam, kaya alam na alam ni I C.
Okay.
So sabi ni I C, mga beauty queens. Hmm, Adrian. Sa Santacruzan, sino madalas kinukuha ang Reyna Elena?
Mga artista.
Mga artista. Oo, tama.
Okay, good answer.
Nandyan ba ang mga artista? Yeah. Ito naman, sa Santacruzan, yung mga Reyna Elena, dinedate ni Polo. <laughs> Hindi, hindi, si Polo. Si Polo.
Alam mo, alam mo kaibigan kita, bro. At show mo to, kaya tatahimik na.
Biro lang, biro lang. Wag, wag, biro lang. Joke lang, joke lang. Sa Santacruzan!
Baka pangalan na sabihin.
<laughs> Sino ang madalas kinukuha ang Reyna Elena?
Tingin ko, bro, yung mga, yung mga mayayaman.
Oh, yeah. Yung mga, yung mga kilala dun sa, sa barangay.
Kilala dun sa place na yon.
Oo.
Yes, yes.
Survey says. Uy. Ang galing. Bianca, sa Santacruzan, sino madalas kinukuhang Reyna Elena?
Okay. Class muse.
Oh, sa mga school.
Yeah.
Parating muse. Oo nga. Kung parating kang muse dun sa community, malamang ikaw rin si Reyna Elena.
Ikaw ang mascot.
Muse! Team Castle, time to huddle. Ito na, isipin niyo na yung sagot. I see. Sino pa kaya?
Sige, mga mestiza. Good answer! Mga mestiza.
Mm. Oh.
Mestiza! Mestiza!
Survey says. Parang baka kasama na sa maganda, sexy, sa number one yun. No? Eto na, Kuya Paul. Ano kaya? Sa Santacruzan, sino kaya madalas na kinukuha ng uh, Reyna Elena?
Uh, matangkad.
Matangkad. Basti.
Sa tingin ko po, mga influencer.
Mga influencer. Mga TikToker. Pwede rin. Inigo.
Uh, napag-usapan namin baka anak ng organizer.
Oh, yung anak ng organizer. Kasi ang organizer doon ay ang um, Hermana Mayor. Ay, Hermana Mayor. James, sa Santacruzan, sino madalas kinukuha ang Reyna Elena?
Ako tingin ko matangkad eh. Pag may nakita sa barangay, matangkad.
Matangkad, ha?
Oo.
Okay. Nandyan ba ang matangkad? Alright, let's see kung ano yung hindi pa nahulaan. Uh, isa na lang ito, number five. Oh. Parang ganun din. Anak ni Mayor. <laughs> Baka ganun.